Grabe, presko ng hangin eh, no? Ang biyaya ng ating Diyos. Sabay-sabay tayo, mag-good morning muna tayo. Good morning mga TechRam!
Mga kaTechRam.
Lobat, parang di tayo naka-two rice ah.
Good morning mga kaTechRam.
O Kuya Marco.
Morning mga kaTechRam.
Jesus, Diyos ko, Kuya Rodney.
Morning mga kaTechRam.
Ah? Parang mas palaban pa si Kuya Rodney sa inyo. Morning po mga kaTechRam. Itong araw na to ay uh, dito natin malalaman yung ibang kabuhayan po ng mga kababayan nating dumagat. Ngayon, ang pupuntahan natin dito ngayon sa Bitbit si Kuya Junior. Kuya August, saan dito yun? Papasok tayo o dito? Okay. So, so, ay, yung natatanaw nating pula sa taas.
Hmm, nalalaglag. Bulaklak yan.
Bulaklak.
Hindi kaya kinakain yun.
Oo, baka kinakain eh, no? Sayang yun, no?
Sayang lang.
Pero nakakain.
Okay, thank you Lord. So mag-ready muna tayo ng ating mga gamit.
Palupa yan. <laughs> Pag natabuhan ka yun eh.
Ano kaya?
Yan po nakakatakot pag naguho.
Natibag na yan nung ano, bago kami magpunta rito.
Tingnan mo sila kung nasa sila.
Magpiesta.
Paligid.
Asan? Ah, oo.
Sa mga gilid.
Ayun sila oh. Talagang, ay.
Malalim ba yan tubig na yan?
Ayun sila.
May mga isda dyan.
Masarap lang na pinangangin eh, no? Presko. Yan yung wala yung Manila eh. Yung mga pinakita ko sa inyo kanina kaTechRam, yan po sila Kuya Junior, kila Kuya Monching. Pagka itong mga panahon na to, yung January, February, March, April, bumababa ho talaga sila dito para maghanap buhay. Yan. Yung pagbubuho, wala naman po ano yan eh. Talagang yan hindi naman, kumbaga hindi pinagbabawal na kumuha ng ganyan. Kasi yan yung isa sa mga pangunahing ano po nila, uh, kinabubuhay po nila. Kaya walang problema ho dyan.
Tapos, ang ano kasi, di ba, ang isang problema ho natin doon sa mga pinagawa nating bahay doon, wala ho kasing tubig talaga doon. Sobrang hirap sa ganitong panahon. Kaya, next target ho natin, yun nga pong gusto nilang request nilang balon. Yun po yung gagawin ho natin doon. Kaya, yun, samahan niyo kami, kamustahin natin sila. Ah, si, ah, si ate to. Magandang umaga po!
Ah, good morning po, Kuya Ram.
Mahina po, hindi ko namin marinig.
Good morning po.
Pwede po kaming lumipad dyan.
Huwag naman po siguro.
Ah, aabot kaya yung pakpak ko dyan. <laughs>
Abay. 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 Bala, Kuya Ram eh.
Makikikain po kami!
Ay, tapos na po kami kumain. Ipagkakain na lang po namin kayo.
Ah, biro lang po, kumain na po pala kami. Mapapagod po kayo. Te, saan po yung daan? Ah, pag ganun po. Okay, sige po. Okay lang po, punta kami dyan. Ayun, pwede daw, kaTechRam. So, pero pwede po doon.
Hindi tayo, hindi tayo pasasa, papapasukin pa sa, sa gate.
Ah, okay. Sige po. Doon na po kami. Ayun, kaTechRam, samahan niyo kami sa pangangamusta po sa kanilang kinabubuhay po dito. Let's go. Ito, kaTechRam. So, sa, sa, sa mga gusto pong pumasyal dyan, oh, ang ganda-ganda na ho dito. Morning, sir. Invite niyo yung mga kababayan natin na gustong pumasyal ho dito.
Ah, ini-invite ko sana dito sa Always Bitbit.
Mm.
Maganda maganda po paliguan dito. Ah, tahimik at hindi po siya crowded.
Okay. Ang pangalan ni sir?
Ferdinand Medinilla.
Si Sir Ferdinand. Thank you, sir. Ah. Oh, pasyalan ko lang po yung mga ano natin.
Okay. Okay, sir.
Thank you po.
Okay, sir.
Yan yung mga cottage.
Kalamig.
Ito yung baligtad ko.
Ha? Hindi, dapat, kaya dahan-dahan kayo, baka tumambling kayo sa mga bato, ha? Kasi ano yan, may lumot. Ayun, oh. Expert yung dalawa na yun sa paglipat sa ano. Ayun, ha, dahan-dahan ka. Baka bumaligtad ka dyan. Ang hirap ng ano, malayo tayo sa ospital.
Kuya Daniel! Namiss ko, namiss ko kayo. Okay. Morning, Kuya. Morning po, ate. Kumusta po yung hanap buhay dito, Kuya Daniel?
Ayos naman po.
Okay. Makikitulog kami sa linggo eh.
Pwede naman po dito at maluwang naman itong buhanginan.
Okay lang ba? Ang tanong.
Ah, okay lang po. Basta kayo.
Oh shit, sarap na mo pakinggan.
Kumusta naman po yung pagpunta ninyo doon? Ayos lang naman po yung
Sa buto.
sa pagpunta ninyo sa Malayo naman po yata yung lakad ninyo doon ay.
Hmm. Ah, maghapon. <laughs> May sinabi kasi tatlong magkakapatid na naulila.
Ah, yun na nga po yun.
Eh, ayun, isa na to sa magkakapatid. Akala ko mga bata pa sila. Ayun yung panganay.
Ay, mga ano namin, pamangkin namin yan.
Pamangkin mo siya? Paano?
Yun po sa nanay niya.
Ano ba to? Ang liit ng... Parang ang liit ng mundo, no? Parang barangay lang pero ang lawak ng <laughs>
Sabi ko nga po sa inyo, Kuya Ram, ang dumagat po, kahit po magkakalayo, magkakamag-anak.
Ah. Ah. Tapos kagabi ko nalaman, sabi ko parang hawig mo si Ate Celine. Kaya pala magano sila, si Ate Celine. Ito naman si Kuya Marco, sa isang side naman. Kaya hindi ko sila masyadong ano, no. Mm. Kaso ang problema, tinatanong ko kung ano, kumain na pala kayo?
Opo.
Kumain na po kami ng magahan, <laughs> hindi na
Hmm.
Eh, paano na kami, hindi pa kami kumain.
po kayo umabot.
Ay, pagluluto namin kayo.
Oo.
Ha? Ano ba mauulam natin?
Ito, manok.
Ay, sardinas.
<laughs> Si tatay.
Manok? Ah, katayin nyo na.
Uh. May alaga pala kayong manok dito?
Akin po.
Oo, oh, may alaga. Ah, kaya pala nakatali, hindi makawala. Kaso paano yan mangingitlog kung wala pong asawa?
Ay, yun nga po, sabi po ni Kuya Aboy, ahon po sa taas. Ay, iniisip ko naman po, baka po nakawin doon.
Mm, Kuya August, wala siyang asawa.
Katayin na natin. Para dumami.
Paano po dadami, Kuya August, kung kakainin naman natin?
Nadami yun. Tatadtarin natin ng maliliit.
Oh, minsan lang, minsan lang siya
Dadami.
Paano, paano dadami?
dumami.
Tatadtarin natin ng maliliit yan. Dadami yun.
Ah.
Minsan lang siya dadami, hindi na maulit.
Pero ang mahalaga, dumami.
Mm.
Ay, pa, pag yan po yung marami at kayo dumadating, mayroon po tayong pwedeng pagsalo-salo ang antimano ulam.
Mm. Mm.
Kayo po ang umupo at kami naman ang tatayo.
Ay naku, kanina po kami naka ano sa sasakyan.
Kaya nga po, ay kayo naman po ang umupo.
Hmm. <clears throat> May nakatagong ano dun, ah, kayamanan sa baba.
Saging.
Yan yung kanilang pang-ulam, pagka ano. Sabaw. Bale si Kuya Junior, ikaw, Kuya Monching. Sino pa yung nandito kuya?
Tapos si Unik.
Gandang pamahian nga ng
Si Unik po.
Onik?
O yung bata-bata po ninyo na sa taas.
Ah, si Kuya ano.
Yung mag-ama po.
Oo.
Mabuti po yung sila nakapasok sa ano pagtabas. Ako lang po hindi.
Ah, siguro mahina ka, hindi ka nagpapalak
Hindi naman po sa mahina, eh, ano lang po, tag-araw po kasi kaya hindi po gaano nagtatanggap ng tao dahil wala pong gaanong gawain. Yung pag,
Ah.
Kaya, kaya tagyan mo pumapay.
pag tag-ulan po, yun po, kuha na po ng maraming tao.
Hmm.
Kaya hindi lang po makatanggap nga po ng tao at wala pa nga raw pong project na kagaya nga po ng pagtatanim.
Bakit ka nyo ta anak mo niya maawa.
Hmm. <coughs> Ba't ikaw Kuya Daniel hindi ka nagiginto at saka si ate?
Ay, sa ginto naman po kasi ay, hindi naman po ako ano, parang bulag rin po nagiginto riyan ay.
Ay, diyan mo pala noon.
Para ka
Ah.
Eh nga.
nakapikit, hindi ta alam yung makukuha ta. O, hindi, dahil kasi mga kasamahan ko pong iba, nagiginto, isang linggo, isang guhit lang po nakukuha.
Saka eh. Abo ay!
Minsan, sinuswerte.
Boy mo ko naman.
Hmm.
Minsan po nagkakautang sila.
Hmm.
Kaya danas ko na rin po yung pagiginto, pag ano, para tang nangangapa sa dilim.
Hmm. Pero kinakaya nila 'no?
Hmm, kinakaya po.
Yun yung talagang iba-iba yung ano natin, eh, 'no?
Hmm.
Iba-iba talaga diskarte.
Bata pa po ako, yun na lang po ang gawain ko. Kaya nasabi ko sa sarili ko na hindi muna ako magiginto habang may alam pa akong trabaho.
Hmm, okey. Kung meron naman pagkukuhanan kahit papaano, wag nang magginto kasi para kang naka para kang bulag.
Hmm. Hmm. Hindi, hindi po alam kung magkano aabo ang kikitain.
Mm.
Minsan hindi nakakakuha.
Hmm.
Tapos mangungutang pa ng budget.
Yo, mga ni Bulma ako eh.
Wala rin pong... Minsan naman po sinusuwerte yun.
Hmm.
Pagkuha.
So hinihintay niyo dito mga trabaho yung pagbubungkawi?
Hmm.
Ano pa?
Mabuti naman po yung bukawit. Wala naman po yung putol.
Yan mo.
Sa tao na lang po yun.
Hmm.
Kaya lang po kung hindi nagbubungkawit, isa lang po ako. Baka matagal lang kung mapuno yung isang truck.
Ah.
So, ibig sabihin, nakakaano ka din pagka wala kang kasama, talagang kailangan mong punuin yung isang truck.
Po, pag hmm, hindi naman po kukunin.
Isang order ng isang truck. Kasi hindi naman kukunin kung hindi, kasi malulugi yung ano, di ba?
Hmm.
Yung isang truck, paano mo napupuno yun?
Eh, matagal naman po. Yung pag-iisa.
Pag marami po ang nagtataga, may bilis.
Hmm.
Pero pag ilan lang po, medyo inaabot din po ng linggo.
Linggo. Ah.
Kasi po ang laman po na isang truck, tatlong libong mahigit piraso.
Hmm. Tapos yung malaki naman na ano sa mahigit pitong
Mm.
four thousand.
libo.
Ah?
Mahigit pitong libo po yung malaki.
Pag yung maliit lang po na truck, three thousand lang po yung mahigit.
Ah.
Pero pag yung mali- malaki pong truck, ang babatak, marami-rami po ang laman.
Ah. Ah. Okay.
Sa buho nga lang po, yung malalaking buho, yung ganito kalalaking buho, ah.
Kaya di.
Ay sa malaki pong truck, ay marami din ang laman niya kahit malalaki yung mga buho.
Mm. Ah. So, yan, yun po yung buhay nila dito, kaTechRam, pagka yung ganyang panahon. Kaso si Kuya Junior, wala pala si Kuya Monching. Pero yung bahay ni Kuya Monching nandito banda, Kuya?
Ito na nga po ang bahay namin.
Ah, ano? Paano kayo nagkakasya dyan?
Hindi naman po kasi.
Ah, doon kayo.
Doon naman po sila.
Ah. Okay.
Dito po kasi patag doon ay matarikay.
Matarek. Ayaw mo ng matarek.
Di ay ang gusto naman po ay kaso lang baka po kayo ma
Yung mga, kasi may mga bata, ano? Hmm. Ganito, nung isang araw, isa kayo sa mga gusto ko din talagang makamusta. Kasi sabi ni nanay, yung nanay ni Ate Rhea, yung uh, Good Samaritan natin, uh, yun nga, kwento niya sa akin, uh, naulila kayo.
Oo.
Ang pagkakaano ko, maliliit pa kayo. Parang eight, seven, mga ganun, tatlo daw kayo magkakapatid. Mga gaano katagal yun, Kuya Kenneth, yung linakad natin na yun? Two hours eh, no? Para lang makita ko kayo, makamusta kayo. Ilang taon ka nung nawala si Mama?
Ten po.
Ten.
Oo.
Tapos ilang taon bago sinundan ng papa mo?
Isang taon po.
Isang taon.
Oo.
Ikaw yung panganay, gaano kahirap sa'yo na sunod-sunod na walang kayong mama at papa. Tapos ikaw pa yung... Paano bang nangyari? Ikaw ba yung bumuhay sa mga kapatid mo?
Hindi, hindi po, tumutulong din po sa amin yung tita ko po na yung isa. Yung kapatid po nung nanay ko.
Mm. Mm. Ano ba ang sakit ng mama mo? Tapos ano bang nangyari nun?
Ay ano po, sakit daw po sa ano, puso.
Hmm.
Tapos po binaba siya sa bayan, sa hospital po.
Hmm.
Paggaling po niya dun ay pag ahon po nila sa bato, ay wala na po siya at patay na po.
Hmm. Nag-aaral ka nung time na yun?
Opo.
Tapos yung mga kapatid mo nag-aaral din?
Opo, kami pong tatlo.
Hmm.
Pero kung para sa akin po ay talagang mahirap po yung mawalan po ng isang magulang at parang ikaw na rin po ang, parang ako na rin po yung tatayong magulang dun sa mga kapatid ko.
Hmm. Hmm.
Kaya itong bandang huli na po ay huminto na po ako ng pag-aaral. At naisip ko po na sila lang po ang tutulungan ko na mag-aral. Yung kapatid kong babae. Yung kapatid ko pong lalaki ay huminto na rin po. Grade six po ang inabot niya, ay huminto na po ng grade six. Para po dalawa po kaming tumulong po sa kapatid ko pong babae.
Kumusta kayo ngayon, Kuya Rodney?
Okay lang naman po kami. Wala naman pong kanang isa't isa.
Hmm.
Parang samaan po ng loob. Ang kinukuha ko lang po, hindi po kami laging magkasama araw-araw po. At nalalayo din po ako sa kagaya po ng trabaho.
Hmm.
Nung namasukan din po ako nung sa gulay po.
Hmm.
Namasukan po para po ma matulungan ko po yung kapatid ko. Nalayo na rin po ako yun, po sa bayan po.
Hmm.
Matagal din po ako dyan. Eh, yung humihirap na po nang humihirap yung trabaho ko at parang may, parang nararamdaman ko sa sarili ko na may, may sakit na po ako ano. Yun po ay sumasakit po yung dito, yung dito ko po ah.
Yung?
Dito po sumasakit.
Ulcer?
Opo.
Gusto ko lang po palang malaman nyo, kaTechRam. Si Rodney, napag-alaman ko na pinsan niya si Ate Celine.
Opo.
Tama ba?
Opo.
Ano ba yung plano mo? Gusto kong malaman. Ano yung plano mo ba?
May plano po ako dun po sa kapatid ko pong babae.
Mm.
Na matulungan ko po siya na mag-aral.
Mm.
Kung papalarin po ay gusto ko po siyang mapagtapos ng kapatid ko pong babae.
Mm.
Ay kapatid ko naman pong lalaki ay may ano din po ako dun eh. Kaya lang po ay huminto naman po siya, hindi ko na po siya siguro mapapag-aral.
Mm. Sa tingin mo hanggang kailan ka lalaban para sa mga kapatid mo?
Tagal po siguro bago, bago po baga-baga ng sakit, matagal po siguro.
Dahil wala naman po silang inaasahan kung kami pong dalawa ng tita ko.
Hmm. Ano yung pinagdadaanan mong ano, lahat naman tayo meron, eh, pero kita ko sa mata mo kasi parang pero ako napa-proud ako sa'yo, yung ginagawa mo sa mga kapatid mo kasi sobra akong napa-proud talaga. Kagaya ni Kuya Marco, ikaw, yung mga bata na sinasakripisyo parang kinakalimutan ang sarili para matulungan yung magkapatid. Napakagandang ano nun, napakagandang, ah, parang gawa ng isang tao para pagmamahal yun, eh. Yun yung tinatawag na love, sacrifice is love. Yung sakripisyo daw ay love, totoo yun. Sa tingin mo hanggang kailan yun? Kailan mo gagawin? Baka bukas makalawa mag-asawa ka na. Hindi ba gano'n?
Hindi, hindi po gagawin.
Hmm. Gusto ko malaman, wala ka ng planong mag-aral ulit?
Wala na po siguro at kung mag-aaral pa naman po ako eh. Wala na pong tutulong po sa kapatid yung nag-aaral.
Hmm. Okey. Bale anong grade yung natapos mo?
Nine po.
Nine.
Oh.
Ayaw mong mag-A L S?
Yun nga po ang sinasabi po nila sa akin nung ibang kwan po doon eh. Hindi naman po makakapag-focus at kun eh. Na, kabisi nga rin po sa trabaho.
Hmm. Okey, nakaka-proud lang kayo, eh, 'no? Napakabait niyong mga kapatid. Bale ilang taon na ba nung nawala si mama mo? Ilang taon ka nun?
Ten po.
Ten, sixteen ka na?
Eleven. Oh.
Oh, matagal-tagal na rin pala 'no? Anong naalala mo kay mama? Ano yung nami-miss mo kay mama mo?
Yung sinasamahan po niya kami sa school.
Hmm.
Tuwing pumapasok po, hinahatid po.
Mm, si papa mo?
Eh, pag pumapasok po kami ay nagtatrabaho na po.
Hmm.
Yung tatandaan ko lang po yung nagayantok po siya.
Hmm.
Yung nanay ko naman po ay nagkukan po sa amin na nag-aaral.
Hmm. Gusto kong malaman, gusto mo ba siyempre lahat naman tayo ah, nangangarap sa buhay, 'di ba? Gusto kong malaman kung umaano ba sa isip mo na, "Sana balang araw umasenso din yung buhay namin." Gano'n.
Opo.
Naisip mo din gano'n?
Naisip ko nga po yun, kaya lang po ay
Sa tingin mo papaano mo pala makakamit yung mga pangarap mo, Kuya Rodney? Ano yung gagawin ko kaya para makamit ko 'tong ganito, 'di ba nag-iisip kang gano'n?
opo.
Oh, paano mo ano yung mga iniisip mong gano'n?
Isip ko ay kahit kung titiisin ko po kahit ano pong hirap para ma angat ko lang po yung mga kapatid ko po sa kahirapan.
Hmm. Oo. Ano yung gusto mong sabihin sa mga kabataan ngayon o sa mga makakapanood ng kwento ng buhay mo?
<clears throat> Pero kung sa akin po talaga ay para sa akin lang naman po ay masakit po talaga mawala ng ama't ina, lalo na po maliliit pa po yung anak niyang talagang masakit po kung para sa akin.
Hmm.
At mawalan pa po ng isang kapatid.
Pero lumaban ka.
Parang hindi ko po, hindi po ako sumuko kahit ano pong hirap ang nagdaan po sa akin. Lumaban po ako ng kung ano talaga kung kahit mahirap na mahirap na po ay hindi po ako sumuko.
Hmm. Tumatawag ka kay God?
Opo.
Ah, ano sinasabi mo kay God pagka ganun? Pagka min- minsan di ba napanghinaan ka ng loob? Ano sinasabi mo?
Sabi ko ay Lord, pagkakataon pong ito ay palakasin niyo po ang aking loob at huwag niyo pong hayaang manghina ang aking katawan at <clears throat> mahawa po yun, hindi ko ma... Ano, kaya po ay
Hmm. Kasi yun yung puhunan mo eh.
parang siya po yung pag tinatawag ko po siya, para po siya po yung parang umangat po yung kalooban ko at parang lumalakas po yung aking pangangatawan sa aking kuwan.
Hmm.
Para pong lumuluwag yung aking kuwan kung ano pag siya, pag tinatawag ko po siya.
Hmm. Kung may hihilingin ka kay God, ano yung hihilingin mo?
Hmm, hiling po sa kanya kung ano pang may <clears throat> wag po niya kaming pabayaang magkakapatid at sana po ay matulungan po yung kapatid yung nag-aaral.
Hmm. Ang hirap kasi talaga ng walang magulang.
Mahirap nga po talaga.
Kasi wala kang ano eh, alam na sumbungan, no?
Hmm.
Gaano kahirap yun, bata pa kayo. Pwedeng di naman lahat. O paano kayo pakainin? Paano kayo itrato ng iba? Pero nalaman ko nung napunta kami sa inyo, meron kang tita.
Oo. Yung naka Sonia po yung nakausap po daw niyo.
Ang pangalan ng tita mo ay? Si Tita Sonia.
Oo.
Uh, ano yung gusto mong sabihin kay Tita Sonia?
Ay, papasalamat po ako sa kanya at hindi po niya kami pinabayaan mula po nung kami maliliit pa, siya na po yung nagpaaral sa amin.
Mm.
Hanggang kami po ay na lumalaki, lumalaki, siya po yung parang nag, tumayong magulang na po sa amin.
Mm.
Di pa yun po ang gusto kong parang, parang gusto ko pong suklian yung <coughs> okay, parang parang gusto ko pong suklian yung ginawa po niyang parang pag-aaruga po sa aming magkakapatid.
Mm.
Napaka-bless niyo, no? Meron kayong tita.
Hmm, mas lang po parang parang yung napansin ko po nung ano, eh, parang tinuring na po na kaming mga anak ako.
Mga anak, oh, grabe. Na-feel niyo naman na bilang yung pagmamahal niya parang nanay.
Oo.
Mm, pero iba pa rin yung nanay, no?
Pero iba pa rin po yung nararamdaman ko 'pag yung ano po sila. Hindi hindi po katulad nung pagmamahal ko po sa tunay ko pong ina nung buhay pa po.
Mm. Basta gusto kong iwan sa'yo, Kuya Rodney. Huwag kang bibitaw kay God. Okay? Mahal tayo ng ating Diyos. May reason at purpose si God kung bakit nangyayari sa buhay natin yung ganun, no?
Hmm.
Ngayon, ang kagandahan lang sa'yo, pinipili mong maging mabuting kapatid. May ano kasi, di ba? May uh, parang gusto, patapon na yung buhay pagka ganun. Parang sasama sa masasamang kaibigan, ganun. Pero ikaw, pinipili mong maging mabuti sa mga kapatid mo.
Hmm.
Ginagawa mo yung paraan mo para matulungan mo yung mga kapatid mo. Gusto ng ating Diyos yun. Pero tuloy mo lang yan. Darating yung panahon, ibibless ka ni God sa ginagawa mo sa mga kapatid mo. Maniwala ka. Maging positive ka lang lagi. Lahat ng ginagawa mo, gusto ng ating Diyos yan. Mahirap ngayon, pero darating yung araw, magiging maginhawa din yung buhay niyo. Sa tulong ng ating Diyos, higit sa lahat. Kaya lagi nating pasasalamatan ng ating Diyos. Napaka-bless ko na kilala ko kayo. May natutunan ako sa'yo. Sa edad mo, sabi mo nga ginampanan mo yung pagiging tatay. Kaya I'm so proud of you, Kuya Rodney. Pero gusto kong linawin to, sabi mo kanina, masaya ka na na-open mo yung...
Oo, pa masaya po ako na nailabas ko po yung parang kuwan po ng saloobin ko po kung ano po yun.
Mm.
Hmm.
Okay.
Opo.
Okay na. Hug kita. Para mas masaya ka.
<laughs>
Okay. I love you, Kuya. I love you.
<unintelligible> <chuckles>
Okay. Naano ako pagka yung walang magulang. Ha! Para akong maiyak. Pero hindi man niya ma-express kasi hirap siyang magsalita.
Opo, ay medyo kuwan po ay.
Pero deep inside, yung puso ko, ano siya, nasasaktan siya. Mahirap wala talaga magulang. Kasi alam ko yung ano eh, wala kang sumbungan, may gusto kong gawin, may gusto kang bilhin, maglambing. Wala eh. Pero naniniwala ako, diyan ka tatatag. Okay?
Opo.
Okay. I'm so proud of you. Inuulit ko. Kaya ano din, kay Kuya Marco din.